Hi guys! Welcome back to my vlog. Ngayong araw na to, ang vlog natin ay kakain tayo sa may balkon. So medyo maganda yung araw at gusto naming ma-enjoy ang aming balkon kasi may mga bago kaming mga tanim dito. Ito yung mga tinanim namin na sumibol na na mix salad. At ito yung, ang alam ko ito ay Chinese kale. At meron din kaming mga cucumber at raspberry at blackberry at saka itong, hindi ko alam kung anong beans to. Basta beans. So ngayon gusto namin enjoy yung aming araw kasi talaga medyo maganda kaya magigrill kami dito sa may balkon. Yan, nire-ready ko na yung grill namin at yung extension wire kinukuha ko na sa loob para makagrill kami. Yung ginagamit kong pang-grill ay electric grill. Kasi dito sa Switzerland, kapag sa may mga apartment, so mostly electric grill ang ginagamit. Kapag charcoal, medyo delikado kasi nga marami dito mga apartments. So,
delikado baka pag simula ng sunog.
So ito yung mga anak ko, medyo busy sa paglalaro nila. At ako naman ay pupunta sa kusina at magre-ready ng mga pagkain namin. So ito yung kusina ko, medyo simple lang. At ito yung gagayatin ko muna, yung mixed fruits na may mangga, apple at peras. Hinugasan ko muna ang mga prutas bago ko siya igayat-gayatin. Ito mga prutas na to ay gustong-gusto ng aking mga anak. So ayan, ganito ko lang siya ginagayat, napakasimple lang, basta medyo maliliit na gayat at okay na yon. Maganda talaga na may mga prutas, so every time sa ating meals kasi napaka-healthy nito, napakaraming benefits. Kaya madalas ako talagang naghahain ng mga prutas, bumibili ng prutas para sa aking mga anak. At para sa akin na rin. Siyempre, kailangan stay healthy tayo kasi may mga bata akong kailangan alagaan. So, stay healthy dapat. Dapat lagi may prutas. Ito mga prutas na to, pagkatapos kong gayatin, so halo-haloin ko lang siya at ready to eat na. So, dito sa amin sa Switzerland, ang mga prutas ay medyo may kamahalan. Hindi katulad din sa Pilipinas, so, na medyo mura-mura.
So ayan nga, ginayat-gayat ko lang ng kaunti yung sausage para ready to grill na. Itong sausage na to ay paborito din ng aking mga anak. So ayan, binuhay ko na ang electric grill at inilagay ko na rin ang sausage para maluto na. Madali naman siyang maluto kasi sausage siya. Balik-balik ta rin lamang kapag medyo brown-brown na para pantay ang luto niya. Sobra talagang masarap itong sausage na to na kahit ako gustong-gusto ko rin itong sausage na to. So ngayon naman, iinitin ko yung aking bahaw. May rice pa ako na bahaw, bahaw na kanin at yung bahaw ko na adobo, pork adobo. So initin ko lang siya dito sa microwave. Binalikan ko nga kaagad itong sausage dito sa balkon at baka sunog na. So, mukhang hindi naman siya sunog, so maganda yung pagkakaihaw niya. Kaya lang medyo balik-balik rin pa rin natin para talagang maganda ang pagkakaihaw. Ayan, pakikita ko sa inyo ang nakikita namin dito sa may balkon. So medyo maaraw siya, maganda yung araw. So maganda yung mag-grill sa labas kasi hindi siya masyadong malamig. Ito nga't binabantay-bantayan ko na at para hindi masunog ang sausage. So medyo balibalik rin pa at madali na to, maluluto na siya. Kaya pwede ko na siyang ahunin para makapag-ready na ako ng lamesa. So para makapaghanda ako ng lamesa, itong pulang lamesa kailangan namin. Pinatay ko muna itong electric grill at ililigpitin ko yung extension wire. At ililigpit ko rin itong electric grill, ilalagay ko sa kusina. So doon muna siya magpapalamig bago ko linisan. So dito ko lang siya sa ibabaw ng kalan inilagay, ipinatong. Ready na rin ang aking ininit sa microwave na kanin, bahaw na kanin at yung bahaw na adobo. Ilalabas ko na ito sa may balkon para makakain na kami. So medyo mahirap kasi <laughs> kapit ko yung camera tapos kapit ko pa yung pagkain. Ayan, so magre-ready na ako ng lamesa namin. Yung mga anak ko, tinawag ko na rin para kumain na kasi gutom na gutom na rin sila at gutom na gutom na rin ako. Ito yung mixed fruit salad na ginawa ko. So ayan, kumakain na kami. Hindi ko na mapigilan yung gutom ko. Talagang gutom na gutom ako diyan. So wala na akong pakialam kung malaki man ang subo ko kasi talagang gutom na gutom na ako.
Ito nga, may pagtaas pa ako ng paa at hindi ko na mapigilan ang magkamay kasi mas masarap pag nakakamay.
Mama,
Dito ko natatapusin ang aking vlog at kakain muna kami. At makikinig muna ako sa kwento ng aking mga anak kasi yung mga anak ko ay talagang mapalakwento sila.
Und der Kuchen ist doch hier.
Thank you for watching at please subscribe and like. Bye!